Hello, what's up guys? So sa araw na to, sa hapon na to guys, ay gagawa tayo ng ano, yung tulad ng pinapakita ni Jessica Soho guys sa K M J S, yung saging na pwedeng gawing inumin guys, pampababa ng alta presyon. Yun ang alam natin. So gayahin natin guys, dahil kailangan natin uminom. So ito saging guys, oh. Ito. So ito yung gawin natin guys, oh. Yan. Gawa natin ng ano guys, balon. Maliit na balon dito guys, para yung tubig lalabas. Yan, nilanggam. So lagyan natin ng maliit na balon dito guys. So gayahin natin guys, para makainom tayo ng tubig dito. Subukan natin. Safe naman daw ito inumin. So ayan na guys, ayan na guys, no. Naging balon na siya na maliit. So takpan na natin ito guys para bukas tingnan natin kung mapuno ba siya ng tubig niya. Saan siya? Okay, takpan natin guys. Tapos takpan natin ng open. Ayan na guys, no, natakpan na natin, no. Ayan, tinalian din natin dito. Okay, abangan nyo bukas guys. So guys, uh, binalikan na natin yung ginawa natin kahapon guys na ano, yung saging. Ano na pwedeng mainom. O, sige guys. Dito na yung saging. So buksan na natin guys. Ayan, punong-puno na oh. Ayan tubig guys oh. Tanggalan natin yung ano natin yung sabaw, oh, tubig kung ano ba. Kasi hindi namin ito nakuha kanina umaga eh.
Ayan oh. So, try natin uminom guys. Try natin uminom. Mapakla nga siya. Ah! So, gamot na to guys eh. Okay. Yun na lang guys, no? Okay. So, yung lasa niya guys, parang parang tubig din siya guys. Na parang may malasahan ka lang na medyo mapakla ng konti. Yun lang. Parang tubig lang talaga. Hmm? Okay. Pwede na siya guys. Takpan natin uli. So, ayan na. So, na-testing na natin yung uh, nakita natin kay Jessica Soho. Sabi nila effective daw yun guys sa pagpababa ng alta presyon at sa mga iba pang sakit na pwede niyang magamot. Guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood. Sana makakuha kayo ng ano rin technique nito. Okay, maraming salamat po.